Oh, ito combat boots ko, Corcoran. Combat boots ko na Corcoran. Wasak na, butas na, oh. Tingnan mo. Oh, ayan. Sandali. Oo, tingnan mo. Toinks! Wasak na. Wasak na. 11, 13 years ko na tong suot. Pero madalas kong suot din. 13 years ko nagamit. Wasak na wasak na talaga siya, oh. Oh. Ayan, oh. Wasak na wasak na talaga siya. Wasak. Wasak. Wasak na wasak siya. Oh, ayan. Palitan na yan. Oh, uminit na ata. Sana uminit din. Sumikat din ang araw sa buhay ko. Magbago sana ang kapalaran ko. At hindi ganito kawasak sa combat boots na ito. Sana gumanda at maging bago naman ang buhay ko. Sana may kapalit bago, brand new na buhay na sa akin ay naghihintay.